Thank you, Lord. Kita kits. Ano, salamat po. Thank you, Lord. Ang gagawin natin ngayon ay makikimit sa mga posibleng magmamayari na ito. So, ibibigay natin ito ng free. Free. Ibig sabihin, libre ha, libre. Ayan, bago pa oh. No, nagkaroon ng training dito, nakita natin na madaming bata ang hindi akma yung kanilang shoes na ginagamit dito sa Aurora. Ito po ay size 37 tsaka 38. Almost brand new. Oh. Ayan oh. Napakakonti ng gasgas, mukhang isang beses lang ginamit. Ito, halos di nagamit. Ito ang brand new. Kapatid, isa sa kukuha ng football shoes na free ay nagtatrabaho dito sa munisipyo ng Maria Aurora. If my memory serves me right, siya yung head ng MDRRMO dito sa Maria Aurora. Ayan, so antayin natin si sir. So again, don't follow me, follow Jesus Christ the Lord. Ayan. So hindi natin ginagawa to para sumikat tayo. Ginagawa natin to para sumikat ang Panginoong Hesus sa buhay natin. Kasi kung walang binigay ang Panginoon na pambili neto, eh wala naman tayong ibibigay or may iaabot. Beware mga kapatid, mag-ingat tayo. Huwag niyong itaas yung sarili nyo, kundi ang Panginoon ang itaas nyo. So, pagpipiliin natin si sir kung anong gusto niya. Ito kasi bago to, oh. Tingnan nyo, bago. Ayan, oh. Wala pang gasgas. Wala pa siyang gasgas. So, most likely, ito i-recommend natin. O, di ba? Original, oh. VRLT? Viralto. STC Soft Touch Control. Oh. Kipsta. So, 37. Pababa na raw si sir. Ito kasi, used na siya, oh. Nagamit na siya. Pero ganda. Maganda rin. Ayan, oh. Malambot. Oh, may isa pa dito. Ito. Ito naman, wala masyadong spike.
Sir, good morning. Pasensya na, napaghintay kita.
Hindi, okay lang sir. Okay lang, okay lang po.
Daming ginagawa. Nakita kasi yung anak ko kasi football player dyan sa Central.
Abo.
Kaya sila yung nanalo ng Division B. Lalaro sila sa Clara sa April, itong April.
Actually sir, nasa Pampanga kami kahapon, eh nag-ukay. Nakita ko, uy, mura. Tapos naisip ko, yung mga player natin dito, parang gustong maglaro pero hindi angkop yung sapatos nila. Eh akala ko sir, ano to? Pang running.
Stud shoes yan, sir, pang football.
Eh nalaman ko,
Pero depende po sa spike niya.
eh, pili ka na sir. 37, dalawang 37 yan isa.
Sure ba, sir? <laughs>
Sir, bago nga oh, nagulat nga ako.
Anong size ba? Ayun, ang ganda niya. 237.
Yan sir, 37.
Maganda yan po.
Yan sir, bago. Ito kasi used na siya, pero magaganda pa rin.
Pero ano sir, original to mga to. Ah, 40 malaki sa kanya to.
Original. Original sila eh.
Ito Puma naman. Ito sir, yung ganito, pang ano naman to, futsal.
Anong
Futsal. Yung, ito sir, nilalaro yung pang football, nilalaro sa field, sa ground.
pinagkaiba niyan sir?
Yung futsal po, nilalaro sa court ng basketball. Pero parang football din siya.
Ah, okay.
Futsal. Ay mostly mga babae nagpo-futsal. Pero may nagpo-futsal din na lalaki. Nag-PE nga namin sa ano eh, sa NUST, futsal.
Actually sir, ano lang to? Alam niyo magkano lang yan? So, kaya sabi ko, ibibenta ko ba? Hindi, pamigay ko na lang.
<laughs> Matutuwa sir yung anak ko dito.
Bit-bit ko yan sir, totoo lang. Iuwi ko to ng Aurora.
Oo.
Alam mo naisip ko sir, pag napunta ulit ako ng ano, ng Pampanga, lang talaga kakong ganda. Iuwi ko na ng Aurora, pamigay ko na lang. Matutuwa yung mga bata.
Salamat sir. Matutuwa yung anak ko.
Ah, sir, tuloy na ako.
Sige sir, ingat po.
God bless po.
Ingat sir palagi.